Balita sa ibayong dagat, British Prime Minister Keir Starmer nagsagawa ng emergency meeting habang tumitindi ang kaguluhan sa Britain. Mula po sa Radyo Pilipinas World Service, narito ang report ni Jay Arevalo.
Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas Report.
Nagsagawa ng emergency meeting si British Prime Minister Keir Starmer kasama ang mga chief of police nitong Lunes habang tumitindi ang kaguluhan sa Britain. Ito'y pagkatapos ng mga marahas na protesta laban sa imigrasyon kung saan sinunog ang mga gusali at sasakyan, maging ang mga hotel na may hawak ng asylum seeker ay tinarget. Sumiklab ang mga kaguluhan sa mga bayan at lungsod nitong nakaraang linggo matapos mapatay ang tatlong batang babae na ang pinaghihinalaang umatake ay isang radikal na Islamist na kadarating lang sa Britain. Sinisi ng mga pulisya ang online disinformation na pinalaki ng mga high-profile figures. Isa na rito si Stephen Yaxley Lennon na namuno sa grupong Anti-Islam English Defense League na nagpakalat ng maling impormasyon sa kanyang tagasunod sa X na dati mas kilala bilang Twitter. Samantala, sinabi ni Interior Minister Yvette Cooper sa mga broadcaster na hahabulin ng gobyerno ang isyu sa mga social media na nagpalala pa sa sitwasyon. Mula sa RP World Service, ito si Jay Arevalo para sa Radyo Pilipinas.
Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. News Nationwide.